Glenn, kamusta?
Okay na, sir.
O ano, meron kang baon dyan at ano sa mga followers natin?
Oh, mayroon. Ang flat slab lang ang ano problema. Nagtatanong sila.
Bali, may nagtanong kung ano daw yung flat slab.
Oo.
Ah, di, sige, sige. Okay, so para nila maunawaan, edi check natin dito, flat slab, no? Pag sinabing flat slab, walang beam. Walang beam, walang interior beam. Mga girders, wala. Ito yung mga interior. Mostly, foreman, yung experience natin na flat slab, hindi naman literal na walang beam.
Oo, wala.
Merong perimeter beam. Although meron din na wala talaga, as in completely wala. Okay, so yun ang pinagkaiba. Yan nakikita niyo mga beam dyan, mga girder. Pag naka-project kayo ng flat slab, walang mga beam yan. May makikita kayo usually sa mga dulo lang, sa mga perimeter. Yun lang makikita nyo doon na mga beam or girders, no? Sa mga ganto, wala. Pero hindi literal yan, hindi literal na flat yan. Meron siyang nakausli, naka-drop, drop panel sa mga poste. Kagaya niyan, no, yung mga column na yan. Yan, di ba? Kung flat slab to, meron siyang drop panel, tinatawag na drop panel, no? Kung imagine mo, para siyang floating na footing. Para siyang footing talaga na i-check mo yung pattern. Para siyang merong footing. In every floor level, meron siyang footing. Ang tawag namin doon is drop panel or column capital. Yan, may mga project na ginagamit naming term is column capital. Yung iba rin, ginagamit namin is usually is drop panel. Either kahit saan doon, no? Kahit saan doon, walang problema. Alright, so ano ngayon ang advantages? Ano ngayon ang advantages ng flat slab? Siyempre, mas madaling trabaho. Mas madali kasi flat siya eh. Doon mo magagamit yung table form o yung table form mo. Mas mabilis doon kasi wala nang beam. So meaning, ibig sabihin, yung pouring cycle nyo mas mabilis kasi wala nang mga beam.
Okay? In terms naman sa rebar, yung rebar dyan, basta mga commercial building, at least 16 mm. O, tinatawag yung mga layman's term, ang tawag nila doon is nagdo-double matting. Kasi meron bottom matting, meron ding upper, meron top matting. Kaya double matting. No? Tapos, continuous yung bakal 16 mm. Continuous yan, bottom, tsaka top. Tapos, doon yung makikita yung mga extra bar. Yan, may mga extra bar na. At yung sa may pinaka-poste, para talaga siyang ano, footing kasi yung extra bar niya minsan mga project namin pagka may mga mid to high rise, mga 28 mm o 25 and 28 mm rebar diameter ang pinaka extra bar niya sa column capital or drop panel. Okay? And then, isa rin sa advantage nun is, ano, tawag nun, yung floor height mo, kagaya nito. Kung imagine mo, kung flat slab yan, hindi mas mataas, mas greater yung headroom niya, di ba? Compare dito na meron mga beam sa gabal. O, tas yung ano, advantage, isa rin sa advantages niya sa mga piping, no? Sa mga piping. At tingnan niyo, oh, sa amin, hindi namin inalaw yung ano, yung sleeving. So anong nangyari, pinataasan namin yung floor height para below lang sa bottom ng mga beam yung mga piping. O kasi ayaw ng designer namin na bubutasan yung beam, ayaw. Kaya dinagdagan yung height, tapos para yung mga piping nasa ilalim lang, below the beam and girders. 'Di ba? Oh, ang isa lang sa nakikita ko na disadvantage ng ano, flat slab is yung ano, sa may earthquake. Mas syempre naman, 'di ba? Kahit hindi ka engineer o kahit sa tingin mo lang, talagang mas lumalaban sa mga earthquake yung may mga beam, 'di ba? Kaysa sa flat slab lang kasi walang beam na lalaban doon, 'di ba? Walang beam na mag-resist. Although nasolusyonan na yan ng structural engineer. Kino-compensate din nila yon. So kino-compute yon, no? Kunyari ito, 'di ba? Meron tong beam. So paano niya ita-translate to sa flat slab na the same capacity rin, strength capacity? O so trabaho na ng designer yon. Na i-compute niya, i-design niya, analysis niya na ganito rin katibay kung magka-flat slab. So, it has something to do with the rebars and the thickness ng flat slab.
Okay? So, siguro mga 3 to 4 projects na na hindi ako naka-encounter uli. Pero dati, ano, dati talagang halos kada mga project namin puro flat slab. Ngayon lang medyo siguro mga 2 years na, 2 to 3 years na akong di naka-project ng flat slab. Pero beyond that, tuloy-tuloy puro flat slab. Oh. Okay, so yun yung 4. Yun yung pinaka ano pinaka masasabi natin regarding sa flat slab. Okay? So yun yung sagot sa tanong niya.
So, yun ang tinanong nila sa akin.
Okay, so ano, meron kayo sa shoutout dyan?
Wala. Ah, wala na. Wala Wala na
Wala na. So sa next vlog na lang ha.
Oh, sa next lang.
And then yung mga vlog natin nagdedepende sa mga comment yan.
Oo.
Kung anong request nila, yun ang gagawin natin.
Ayun lang.
Alright?
Okay.
Sige, thank you. Sige, bye-bye.